Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. Naku po, Panginoon naman talaga nag-i-enjoy ako sa init ng araw. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Napakaganda ng init ng araw sa balat mga kainags. Ano, kita nyo naman, no? <laughs> Natupad na rin yung ating pangarap na maglakad na nakahubad ang pangtaas dito sa Edmonton, Alberta, Canada. Yung <laughs> Hindi kaya mapagkamalang si Raulo kung mga kapitbahay natin dito. Ang bihira naman. Baka sabihin nila, naku, merong naglalakad na kalbo na Pinoy. <laughs> Sumisigaw, lakas ng boses, tumatawa mag-isa, tsaka mukhang manyakis yun. <laughs> Ang bihira naman. Anyway mga kainags, ano, alam naman nila yan eh. Naiintindihan naman nila yan kung bakit ah, nakahubad tayo rito sa kalsada, public place, habang naglalakad. Kasi nga, minsan lang to dito sa Alberta, Canada mga kainags, ano, yung ganito, kainit ang panahon. Yan, kaya ini-enjoy namin ang ganitong init. Alas onse ng tanghali mga kainags, ano, mainit na, grabe. Ilang, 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 ilang ano lang to, ilang, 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 <laughs> nabubulol ako eh, no? So ilang buwan lang to, kaya sinasamantala ko mga kainags, ano. Huh, grabe. Sarap. Ito yung inaabangan natin mga kainags, ano. Ano na to eh, cherries. Last year, hindi namunga to eh. Ewan kung bakit, siguro lagi akong kumukuha kayo na nagalit siguro sa akin. Pero this year, tingnan nyo, may mga bunga na siya oh. Wow, dami. Maraming bunga ngayon, ano? Last year, wala eh, oh. Yan ang bunga niyan. Yan. So tapos uh, merong raspberries doon. Tingnan natin yung mga raspberries kung by next next month, July, pwede na nating ma mapitik. Yan, doon sa kapitbahay natin, ano? <laughs> Uy, lalampasan yung mga ano rito kasi wala nang tao nakatira rito sa kapitbahay natin eh. Pati yung mga ano doon, dapat maputol natin to. Pag lumaki to, mahirap nang putulin. Naku, yung mga aso natin, no. Yan, dito tayo, dito tayo. Tingnan natin yung mga raspberries. Ah, wala pa. Labo pa to. Ayan pa lang siya, oh. Liliit pa. Maliliit pa. Ah, nagpapalagay ng oil si Mahal na Reyna sa kanyang sasakyan. Kaya lalagyan muna natin ng oil. So, <laughs> hindi na napalitan yung sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Yan. Oh, grabe. Grabe yung pan ang init talaga ngayon, ano? Tsaka yung mga sasakyan ngayon, mga kinags, kung naalala, kung napapansin nyo, yung, yung sa kabilang sasakyan na yon, meron ng mga trapal yung ano, yung, yung harapan kasi nga mainit. Grabe, no? Pero ang ganda ng panahon natin mga kainis, ano? Sana, sana seven months ganito, no? five months lang yung malamig, no? Ah, tapos. Ayos, mission accomplished na kay Mahal na Reyna. Ano? Yan, merong party dun sa kapitbahay natin. So, tumawag siya sa akin, sabi niya, i-meet ko raw siya rito, may bibigay daw sa akin. Ayun pala eh.
Bala kung ano yun to mga kainags, so itrim, tanggalin to mga nandito. Oh. Yeah. <laughs> Kumakapal eh, no? Tsaka pangit. Yan mga kainags, ano, ang ganda na, no? Yan, oh. Wow, gwapong gwapo, no? Yan, masarap tumambay dito. Pag ano, pag masikat ang araw, maglalagay tayong upuan dito, magiging bubong natin yan. So mag-ano pa yan, darating pa yung mga buwan na lalago pa yan, parang ano, parang payong mga kainags. Yun, nako, maraming maraming salamat, panganay na prinsesa. Yan, sa mga kainags, ano, merong regalo sa atin yung panganay na prinsesa natin. Tsaka sino? Ay, tsaka si ano, si Sean. Yan. Ay, ko, ay, pambihira ng dalawa. Ah, pambihira ng dalawang <laughs> Ang bihira ng dalawang to. Ang sakit sa tuhod. Hehehehe. Pag, doon kayo, doon kayo. Nagpapapansin na naman yung mga yan kasi nandito yung ate nila. Ayan, so, ah, grabe. Tinatapos ko yung ano doon eh, yung bakod natin. Yan, tapos ah, tinawag tayo ng pangalan ng prinsesa natin. Maraming salamat eh. Ah. Meron daw siyang regalo sa akin mga kainags, ano? At yung ating bunsong prinsesa meron din daw. Hindi ko alam kung bakit ako niregaluhan. Ah, birthday ko siguro. Belated happy birthday. To, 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 to. Uy. Nako, ito yung hinahanap ko mga kainags, no? Ito yung hinahanap ko sa ano, sa Winners. Wala na ngayon, wala lang makikita ngayon sa Winners mga kainags, oh. Yan. <laughs> At saka mukhang, mukhang mamahalin na to. Magkano to? Oo nga, mukhang mahal to eh, pambihira. Kasi yung sa Winners mga kainags, ano, nagkakahalaga ng twenty dollars yon. Yung sa Winners, murang-mura. Eh marami nang bumili. Siyempre, lumalaban sa Stanley Finals yung Oilers. Eh mabuti naman te, maraming maraming. Ay, ko! Ay, psst! Ay, ay, ang bihira. Tabi! Tabi! Tete, isave mo, isave mo. Tabi. Tulungan mo. Tulungan mo nga ako. <laughs> Mga aso. Talaga.
Zion, Zion, halika dito.
Tulungan mo ako, te.
Ay, kaya mo yan.
Hindi ako katawa. Naiipit ako. Naiirik.
Zion, ano ba yan?
Tulungan mo ako. Ah, bihira. Aray.
Aray, ang bigat.
Ay. Ah.
Bilisan mo.
Ay, salamat. Maka, abi. <laughs> Talagang yung mga aso natin, may mas makulit pa sa amo nila. Ang bihira. Oh. Kaya na yan.
Papasok kayo. Ikaw, laki-laki mo, bigat nito mga kainags. Ano, laki nito. Pag si Sayon, tinapakan kayo sa paa niyan, sigurado masasaktan kayo. Huh, ang bihira. Thank you. Yan. Muntik pang, muntik pang ngat-ngatin ang ating sombrerong Oilers. Yan, susuotin natin sa laban nila to mga kainags. Ano? Ganda, no? Wow. Tinatapos ko na kasi ito mga kainags, ano? Tinatapos ko na tong ating bako dito para matapos na. Ayan, no? Yan. Ito, to, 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 to. Ito rin yung regalo sa atin ng punsong prinsesa mga kainags, ano? Yan, ayos. <clears throat> Talagang sa lead pa, no? Leeds. Talagang sa Leeds pa binili mga kainags, ano? Ito nga pala, sabi rin sa atin nung panganay na prinsesa natin, sa Leeds niya rin daw nabili nila. Ayan, no? Kaya pala sabi ko, pag hawak ko pa lang, sabi ko, uy, iba yung quality mga kainags, no? Tsaka yung, yung bigat niya. Hindi siya sobrang bigat, no? Pero malalaman mo talaga pag hinawakan mo yung quality talaga. Tsaka yung embroid talaga niya, oh. Talagang <laughs> mamahalin talaga, eh, no? Ito, nako, ito, ito, ito yung regalo sa atin ng bunsong prinsesa, mga kainags, ano? Large, yan. Kaya pala tumawag sa akin yung panganay na prinsesa kanina. Tinatanong ko anong sukat ko. Sabi ko, ah, depende kasi sa damit yan. Kasi may mga medium na saktong-sakto yung, yung, yung sakto lang sa akin. Meron namang medium na masikip. Yan. At meron namang large na sakto lang din sa akin. At meron din namang large na sobrang laki. Eh, sabi niya, medyo maliit daw yung medium. Kaya sabi ko, sige, kung hindi, kung medyo maliit yung medium, kung alanganin ka sa medium na size ng damit, gawin mo na lang large, sabi ko doon sa panganay na prinsesa. Yan, kasi <clears throat> dalawa silang ano, no, dalawa silang pumunta yata sa ano, sa Leeds ni panganay na prinsesa. Yan, ito mga kainags. Alam, syempre, ano pa ba regalo sa akin? Kundi Oilers. Oilers mga kainags. So, kailangan, so, ano natin, ah, o, diba? Oilers. Go Oilers, go Oilers, go. Yan, susuotin natin to sa ano, sa Game seven ng Oilers versus Panthers. At sana manalo ang Oilers, Edmonton Oilers natin. Yan. <laughs> Uy, teka. May nalaglag pa. Aba, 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 aba. <laughs> May pera. May pera. Ang bihira naman. Akalain mo nga naman. Akala ko yung nalaglag, mga etiketa lang, mga resibo. Abay, mga kainags, oh. two hundred. two hundred Canadian dollars. Aba naman talaga. Napaka-sweet naman talaga ng bunsong prinsesa natin. Nako. Kailan kaya papakita sa camera, no? Kailan kaya maka- makakasama sa vlog natin? Pambihira naman yung bunsong prinsesa natin, ano? Tahi-tahimik lang, pero yung pagmamahal niya sa papa niya, malalim, yun. <laughs> Yan, Bunsong Prinsesa. Maraming salamat sa regalo mo ha. Thank you very much. I love you. Alam ko namang mahal na mahal mo ako eh. Yo. <laughs> Yan. So, bali, bali siguro mga kainags, oh. Ito, nung, nung Father's Day, no? Ito, to Father's Day. Yung t-shirt nung Father's Day. Ito naman, nung birthday ko. Yan, di ba? June sixteen, Father's Day, tsaka June sixteen, birthday ko. Akalain mo nga naman. Akala ko kanino laglag, pera pala. <laughs> Mabuti wala yung mga aso rito. Kung nandito yung mga aso, wala. Luray-luray na tong pera na to. Naunahan na naman ako. Ang bihira. Yan. Oh. <laughs> May pera na naman tayo. Ayos, ayos. Tsaka may sombrero tayo. Yan, susuotin ko muna to. Sukatin ko tong damit mga kainags. Sandali lang. Papakita ko sa inyo sandali lang ha. Mga kainags, oh. Saktong-saktong sukat, oh. Komportable, komportable ako mga kainags. Oh. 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 <laughs> Sobrang saya natin eh. Kasi meron tayong bonus mga kainags. Sino pambihira naman. Yan. Tapos meron tayong sombrero. Akalain mo nga naman. So yan. Sa Game seven nila, sa Monday mga kainags. So, sa Monday, susuotin ko to. Papasok ako sa trabaho na nakaganito. Nakaganon ako habang pumapasok ko. Oh, syempre may, may konting yabang mga kainags. Ano? <laughs> At konting hangin, pambihira na. Kailangan yan eh. <laughs> Yan, hindi, hindi. Joke lang mga kainags. Joke lang ah. Alam nyo naman eh, mapagbiro tayo eh. Yan, oh, di ba? Oh. Oh, oh. <laughs> Ang bihira. Talagang yung tawa ko hanggang tenga, yung halaka ko eh, no? Saya ko kasi, oh. Ang bihira. Ayos, ayos. Nadumihan. <laughs> Sus, ikwento ko to kay Mahal na Reyna mga kainags, ano? Ayos, ayos, ayos. Kasya, kasya mga kainags, ano? Tapos may bonus pa tayo sa kapitbahay natin kanina mga kainags, ano? Kebab. Ayan, oh. Hindi ko pa nga naubos eh. Sabi ko sa mga prinsesa natin, meron dito. Kaya lang kumain na raw sila, busog na sila. Yan, mamaya, uulamin natin mamaya yan. Rapsa, yummy. Yan. <laughs> Bango. Oh, swerte natin sa kapitbahay, no? Binibigyan tayo ng ganyan. Tsaka mabait yung mga kapitbahay natin dito eh. Ay, si Saya, oh. Umupo pa. Ang bihira, oh. Kinain mo yung pagkain dito, yung binigay ni ano, ng kapitbahay.
Kaya pala masarap.
Sarap, no? Kebab. Nako! Ba't nandito na naman kayong dalawa? Bihira. Nakita mo ba yung regalo sa akin?
Nino?
Ayan, oh.
Sino nagregalo sa'yo?
Ate Pia.
Oh?
Ganda, no?
Pero hindi bagay sa ulo mo.
Hindi bagay, pambihira ka. Bagay sa akin yan.
Hindi bagay sa'yo.
Bihira. Bagay sa akin yan.
Hindi.
Tapos meron pa ma. Meron pa.
O, niregaluhan ka ni Kuya. Ba't ako hindi binigyan?
Merong regalo sa akin si Bunso.
Ano?
Damit. Alam mo kung ano?
Ah, Oilers din.
Oilers din syempre.
Yun, yun yung gift sa'yo nung ano.
Ha?
Nung birthday mo.
Nung birthday ko, meron pa isa.
Ano pa?
Nung Father's Day, meron pa regalo. Alam mo kung ano?
Ano? Ano?
Dos.
Binigyan ka rin?
Oh, syempre, two hundred.
Oh!
Oh, di ba?
Bakit? Bakit sa akin?
Ano?
Kay Pia, pabango lang binigay. Ano, kay Pia yan. Ito.
<laughs> Sombrero. Hindi, si, si, si Bunso, binigyan ako ng damit.
Oh?
Oilers. Tapos binigyan pa akong dalawang daan. Hmm.
Oh? Kailan binigay sa'yo?
Kanina, syempre.
Oh, ba't umiiyak ka?
Hindi, naluluha ako kasi ano eh. <laughs> Nahikab ako eh. Bihira naman oh. O, di ba? Tingnan mo saya. <laughs> Nakatalumbaba. Hindi raw pinapansin. Pansinin mo kasi.
Oo nga.
Yung baby.
Halika na. Wala akong pasalubong eh.
Oh.
Wala akong pasalubong.
Masama pakiramdam ni Mahal na Reyna, no?
Masyado ubot si Punti, kaya ayoko magbigay.
Susuotin ko yon sa Game seven. Yung, ito, susuotin ko to. Tsaka yung damit. O, di ba?
Ano yung damit? Patingin ako.
Kulay itim na, ano?
Ah, itim, Oilers.
Oilers. O.
Sino bumili nun? Si Pia?
Hindi, si Glenn nga.
Si Pia yan.
Kay Pia, kay panganay ito.
Oh.
Ganda, oh. Sa Leeds nila binili.
Saan nila binili?
Leeds.
Ah, po, umalis pala sila kanina.
Mm, tapos si Bunso, Leeds din niya binili, damit.
Mm, good.
Di ba? Di ba?
Naalala ka ng dalawa.
Babaeng babae ang upo ni Saya, ah.
Buti pa yun.
<laughs> Ang bihira naman.
Buti pa naalala, no?
Ha?
Naalala ka nila.
O, syempre, mahal nila tayo.
Ikaw, eh, behave na yan.
Ayos, di ba?
Di ako nag-uwi ng pasalubong. Yakap mga ako.
Ay, yakap na. Baby, yakap na. O, yan pa isa, oh. Hindi pwedeng hindi. Seloso, seloso yan.
Sige na, sige na.
Pag nagselos si Sayo, kagatin niya si Saya.
No. Kiss lang, kiss, kiss.
<laughs> Oh, kiss lang, kiss lang.
Kiss lang.
Yan. Ako, mga babies, oh.
Hmm. Maghihilamos na ako.
Naku.
Baka maubo ko sa ano.
Oh, hilamos ka na. Oh, sige, sige.
Baka maubo ko sa balahibo.
Oh, baka mahawa yung dalawang aso.
Oo.
Yeah, so pinagyabang ko kay Mahal na Reyna, mga kainags, no? Yung sombrero. At saka yung two hundred na binigay sa akin ng Bunsong Prinsesa at saka yung damit.
Binigyan ka rin pala two hundred.
Oo naman, syempre. Mahal nila ako eh. Mahal nila tayo. Yeah, so si Mahal na Reyna, nung nag-birthday yan, ay nung nag-Mother's Day, binigyan din yan, mga kainags.
Binigyan din ako.
Ano? May mga regalo rin yung panganay na prinsesa natin. Tsaka bunsong prinsesa, meron din siyang pera, binigay.
Behave pala sila.
Yan, nako. Yan, so mga kainags, ano? Ah, uh, papahinga muna kami. Ako eh.
Kakuyot.
Pasok na bukas, pambihira naman. Para sa...
Diyos ko!
<laughs>
Masyado ka naman. Ilang araw ka lang pumapasok. Masyado kang planner.
Ay, syempre, nawili ako sa maraming day off eh.
Ako nga eh.
Nawili pa tayo sa bakasyon natin sa Cancun, Mexico. Damn, first day natin bukas, mga kainags, so papasok tayo.
Wala akong maibibigay pagkain sa dalawa. Wala ako.
Hayaan mo na yan. Pinakain ko na kanina yung dalawang yan, ano?
Kinakain. Ayun na, itapon mo na yung mga box. Ang dami, oh.
Bukas na, bukas na.
Hindi, kukunin ng dalawa to.
Ha? Hindi nila kukunin yan. Dapat kanila pa kinuha niya.
Ayan, nakalawit, oh. Dito nila nakalagay.
Oo nga. Sige, ayusin ko.
Dito nakalagay, no.
Oh, y- diyan yung sombrero. Yan yung sombrero.
May price pa, eh. May price pa, oh, dalawa.
Dito yung isa, ito yung isa. Yung dami, yung kay Glenn. Yan, sa bunso natin.
Yan, nagpapainit lang ako ng mantika mga kainags, no, dahil meron tayong ipipirito. Ano pa ba ipipirito natin? Pambihira naman kundi pumpanong pinirito na naman, no? <laughs> Yan, matapos natin kumain ng kumain ng kumain na napakaraming pagkain at halos oras-oras yata kumakain tayo nung nandun tayo sa Cancun, Mexico. Pagdating natin dito sa Edmonton, Alberta, Canada mga kainags, ano, balik tayo sa piniritong isda, paksiw na isda, ayan. <laughs> Woo! At syempre mga kainags, no, pagka ganito kainit ang panahon, nako, eh sigurado yung mga langaw naglalabasan yan kung saan saan na lang makikita mo. <laughs> Kaya kailangan natin ng pantakip sa mga pagkain niluluto natin. Yan. <laughs> Para, para sigurado, dahil yung langaw na yan ay, alam naman natin kung saan saan dumadapo-dapo yan, di ba? Lahat dinadapuan yan. Eh, teka muna, teka muna, teka muna. Ay, ay, yung kiss ko, yung kiss ko, yung kiss ko. Ma, yung kiss ko. Ay, ma, yung kiss ko, yung kiss ko. Ma, yung kiss ko, yung kiss ko. <laughs> Ang bihira. <laughs> Ay, pa, umisda, amoy isda raw ako kaya hindi nagpahalik mga kainags, ano. Ingat ma, ingat. Yeah. <laughs> Amoy isda raw mga kainags, ano. Bihira yung mga langaw rito, binigyan pa ako ng trabaho mga kainags, ano. <laughs> Iniisa-isa ko eh. Asan ba rito? To, to, to. Asan ba rito? Pero may nahuli na ako isa, ayan, oh, kita nyo. Yan, nahuli na ako isa. May ano, tatlo eh, tatlo sila eh. Dalawa na lang. Round two. <laughs> Yeah. Ah, down two pala, down two. Yan, oh. So nakadalawang langaw na tayo mga kainags, ano. Isa na lang. Hello. Sarap na tulog ni Sayo na. Ha? Yan. So mga kainags, ano, ito yung sinasabi ko sa inyo. Kapag sobrang init dito sa Canada, sa Alberta, Canada especially, yan ang mangyayari, no? Kaya yan ang purpose ng puno natin. Ah, uh, sarap. Ah. Uh, dito masarap tumambay mga kainags, oh. Malilim, malamig. Pagka ganito nakainit ang panahon. Uh, grabe. On the way na tayo sa trabaho mga kainags sa ating first day. Yan. Ang pagbabalik. Yan. <laughs> Nako mga kainags, ano, ah, sigurado ako yung mga kasamahan ko dito sa trabaho, yung mga katropa natin dito, nako, sobrang napakasaya nila nung isang linggong wala tayo rito, nung isang linggong nakalib tayo sa trabaho. Sigurado ako nagbubunyi sila at na nako, napakasaya nila. Siguro yung mga tawa nila hanggang tenga, no? Yung <laughs> Yan, shoutout sa mga katropa natin, mga katrabaho natin dito, no? At sigurado naman ako ngayon mga kainags, ano, ngayong araw na to, first day natin sa trabaho. Pag nakita nila ako doon, pagpasok ko pa lang, ay sigurado malungkot na yung mga yun. <laughs> <laughs> At sigurado ako sasabihin nila, nako, biglang lumakas ang hangin, pambihira. Nung isang nakaraang linggo, mapayapa ang panahon, mapayapa ang weather dito sa loob ng trabaho natin. Pero ngayon hindi ko alam bakit biglang bumagyo, lumakas ang hangin yan. <laughs> Ang bihira. Tapos sasabihin siguro nila, eh alam ko na kung bakit lumakas ang hangin dito. Nandito na naman si Kalbo. Yun. <laughs> Yeah. So, shoutout sa mga kasama ko sa trabaho. Mga kaututang dila natin mga yan eh. Let's go! Uh, init. So magkita tayo mamaya mga kainags, ano? Pag-uwi ko sa trabaho, galing dito sa trabaho. Yan, ulam natin mga kainags, ano? Tsaka syempre hindi mawawala yung pinakurat. <laughs> Ang bihira. Yan. Kain muna tayo. Sarap oh. Mm. Yun mga kainags, ano? Uwian na naman tayo. Napakabilis lang, ano? eight oras. Grabe. Yan, tsaka umulan nga pala ngayon. Yan, umulan nga pala oh. Oh, sabi ko nga eh, pambihira naman oh. Hindi pa naman ako nagsasalita, bakit umulan na kaagad? <laughs> Yan. Pero mga kainags, uwian tayo. Whew, parang nanibago yung katawan ko mula dun sa ano. Kasi nagbakasyon tayo, di ba? First day natin ngayon, parang parang bumagal ang kilos ko mga kainags, ano? Nag-adjust. Yo. Mga kainags, ano? Maraming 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 salamat sa panonood. Hanggang dito na lang yung vlog ko. At kita tayo sa mga videos. Hanggang sa muli.